M T C B Media.
Ayan, welcome ulit sa ating panibagong episode dito sa podcast ng Ina Nyo. At sa mga susunod na episodes ay magkakaroon tayo ng interview portion. Ayan, interview portion. Mag-i-interview tayo ng mga mothers na katulad natin at pag-uusapan natin ang mga struggles, grief, career, love life, pag-aalaga sa anak, at the same time, paano kumita ng pera para sa pamilya. Ayan. Siyempre, dapat may mga makuha din tayong mga tips from mga mothers na magiging guest natin. Yan. Mag-interview tayo ng mga, mga momshies na kumikita para sa pamilya. Hindi lang yung, yung tipong mga super moms. Yan, mga ganyan. Para makakuha tayo ng mga tips. And mag-i-interview din tayo, hindi lang moms, hindi lang moms ang ating i-interviewin. Mag-i-interview din tayo ng mga friends na magkakapagbigay sa atin ng idea kung paano ang freelancing. Yan, freelancing. Siyempre, ano na to, no? Medyo alam na natin to, mga moms, kung ano yung mga freelancing or yung freelance jobs, remote. Yan, remote jobs. Dahil simula nung nagkaroon ng lockdown around the world, around the world, sumikat ang freelancing remote jobs, hindi ba? Hindi lang dito sa Pilipinas, pati na rin sa ibang mga bansa katulad ng India, Africa, U S, lahat naman sa buong mundo dahil nung simula nung nagka-lockdown, eh talaga namang hindi na nakakalabas ang mga tao, hindi ba? Hindi lang dito sa Pilipinas. Anyway, pag-uusapan naman natin ngayon ang tungkol sa ating S S S. Ayan, S S S ang pag-uusapan natin ngayon. Kasi alam nyo, hindi porket nanay ka at naiiwan ka lang sa bahay, hindi mo naiisipin yung future mo, di ba? Kasi sabihin natin sa ngayon, kumikita si husband ano, sa kanyang trabaho, at sabihin natin na hindi naman kasi lahat ng nakikinig sa atin ay may work, ang mga moms, no? Meron din mga moms na naiiwan lang talaga sa bahay at talagang nakafocus sa pag-aalaga ng pamilya. Pero hindi naman ibig sabihin na, na naiiwan ka sa bahay, hindi mo naiisipin yung future mo.
Hindi ba? Hindi lang dapat si husband ang may S S S or kung ang yung husband ay nagtatrabaho sa government, ito ay G S I S, hindi ba? So, tayo mga mami, nanay, inay, mama, mudra, <laughs> mudra bells, dapat iniisip din natin yan. Yung ating pagkukuhanan, source of income, pag tayo ay tumanda na, hindi ba? Dahil tayo yung naiiwan dito sa bahay, nag-aalaga, hindi tayo kumikita ng pera, umaasa lang tayo kay hubby. Tama? Pero paano na kapag si hubby nag-retire? Paano na si hubby pag nag-retire na? Saan tayo aasa? Asa na naman tayo sa kanila, sa S S S nila or sa kung ano man yung mapapagkunan nila na kanilang retirement? Ganun na lang ba ito? Paano naman tayo? Hindi ganun kadali yun mga moms. So iisipin din natin yung sarili natin, 'di ba? Alam naman natin na we are caring for our family and caring for ourselves. Ito rin ay caring for our family dahil dapat aalagaan mo rin ang sarili mo para maalagaan mo sila. Tama ba? So at this point, dapat naiisip na natin yung ating mga benepisyo na makukuha sa ating pagtanda pagdating ng ating retirement age, which is sixty. Yan, hindi porket sixty eh, hindi ka na gandacious ha. Dapat gandacious ka pa rin. <laughs> Anyway, so isipin natin yung ating benefits. Okay? What I mean is yung retirement benefits. So, pag-usapan natin itong S S S. Halimbawa kung bata ka pa lang, nasa twenties, thirties, pwede pa, no? Pwede pang maghulog. So, according sa ating research, ang dapat na hulog mo sa S S S para makakuha ka ng benepisyo sa retirement mo, dapat nakapaghulog ka ng hindi bababa sa one hundred twenty months or ten years. So, regular na pagbabayad ito. Kahit na ata tumigil, basta continuous kang magbabayad, pero ang total na dapat na nabayaran mo para makakuha ka ng benepisyo na pension sa S S S sa pagtanda mo, sa retirement age, ay at least ten years. Total of ten years or one hundred twenty months. Malaking bagay ito, ma'am, sa iyo. Kasi kapag nakapag-retire ka, kagaya nung lola ko, no? Nung nag-retire siya, may nakukuha siya sa S S S. So, hindi na siya umaasa sa father ko.
na pangkuha ng pagkain. Minsan nga, nabibigyan pa niya ako eh, di ba? <laughs> Nung bata ako, nabibigyan niya pa ako ng mga panggastos sa bahay. Di ba? Alam mo ng mga lola, di ba? So, yun yung point natin mga moms. Yung tipong pagdating mo ng retiring age o pagtanda mo, pwedeng hindi ka na umasa sa mga anak mo kasi nakakahiya, di ba? Halimbawa, may anak ka na matanda na, ganyan, or nandoon na sila sa punto na meron silang sariling pamilya, sabihin natin. Hindi natin kasi masasabi ang ugali ng mapapangasawa nila kung papayag pa ang mga asawa ng mga ito na pumisan tayo sa kanila, 'di ba? Kasi hindi naman lahat ng tao pare-pareho. Although, we are hoping na ang magiging manugang natin ay mabait, 'di ba? Pero at least sana tayo sa sarili natin ay may sarili tayong ipon or pera pagdating ng ating pagtanda. Or sa pagtanda natin, tama ba yung Tagalog ko? Sorry naman. Or sa pagtanda natin, tama ba? Hindi tayo dapat umasa sa kanila kasi meron na silang sariling pamilya. Lagi nating tatandaan na responsibilidad natin na alagaan sila habang sila'y bata pa, palakihin, pag-aralin, at siguraduhin makatayo na sila sa kanilang sariling paa. Responsibility natin yan as parents, kagaya ng ginawa sa atin ng ating mga magulang nung tayo ay mga bata pa, hindi ba? Pero hindi nila responsibility na akuin tayo pag nagkaroon na sila ng kanilang sariling pamilya. Napaka-importante na meron tayong pera, sariling pera. Ang S S S ay nagbibigay ng benepisyo or pension benefit sa mga retiring age kapag nakahulog na kayo ng one hundred twenty months or ten years total. Depende yung matatanggap nyo eh kung magkano yung parang naset ng S S S sa kanilang budget per year, annual, tama ba? So, hindi lang naman benepisyo sa pensyon ang makukuha nyo sa S S S. Marami naman nakakaalam sa atin kung ano ito, hindi ba? Yung makakakuha tayo ng loans. Yan. Isa sa mga benefits na makukuha natin sa S S S ay loans, death claims, and maternity benefits also. Diba? Mahalaga yan, maternity benefits sa mga momshies na twenty years old hanggang thirty, no? Tipong paumpisa ka pa lang ng iyong pamilya at ikaw ay sabihin natin na buntis. May makukuha kang benefits from S S S. Hindi ito loan, ha? Hindi ito loan. Ito ay maternity benefits at makukuha mo yan. I'm not sure sa amount. Dati kasi twenty thousand ata ang normal delivery at ang cesarean ay nasa sixty. Please correct me if I'm wrong.
Yan, kasi normal ako, nakuha ko ata dati ay twenty thousand. At inasikaso to ng aking employer, no, sa corporate job before. Pero kung kayo ay walang trabaho, pero naguhulog kayo sa S S S, pwede nyo itong i-file sa S S S direkta sa kanila. Pwede yan. So, napaka-importante, sayang eh, di ba? Pwede kayong makakuha ng benefits, imagine. So, isipin din natin ito mga moms. Dahil habang bata pa tayo, habang kaya pa nating maghulog, habang kaya pa nating isingit kung kaya namang isingit sa budget, why not? Pag-usapan nyo ng iyong husband at ipaliwanag nyo sa kanila na importante din naman ito, di ba? Para sa inyong mag-asawa. Para hindi lang siya, hindi lang siya yung magkakaroon ng benepisyo sa inyong pagtanda, kundi pati ikaw. Kasi napaka-importante nito eh, na parehas kayong magkaroon ng income sa inyong pagtanda. Hindi lang naman dapat isa lang, di ba? Kung hindi ka pa miyembro ng S S S, paano mag-file or paano mag-register? Pwede kang pumunta mismo sa branch ng S S S at doon ka mag-file, doon ka mag-submit ng iyong application, mag-fill up ka lang ng kanilang form at bigay ang mga requirements na kanilang hinihingi, or pwede ka ring mag-submit online. Pero alam ko pupunta ka pa rin sa kanilang branch para magpa-picture dahil meron itong digital I D. At syempre, kailangan din yun para sa kanilang records. Yung hulog mo magiging depende sa kaya mong bayaran. Kasi pwede ka mag-premium, pwede namang hindi. Pwede naman na depende sa kayang or afford ng budget ng pamilya. Basta ang importante lang dito mga moms ay yung makapaghulog ka para magkaroon ka ng benefits balang araw. Isipin nyo ang laking tulong nito sa pagtanda eh, sa pagtanda natin dahil syempre ito yung age na marami na tayong sakit, di ba? Yung nag-uumpisa na mag-ano yung mga sakit, mag-build up yung mga sakit. Kasi natural yan eh, kasi tumatanda, di ba? So ito na yung point na marami ka nang bibili na gamot. At least panggamot man lang para hindi mo na iasa sa mga anak mo. At para na rin makaipon ka, hindi ba? So, hindi lang naman S S S ang pwede nating pagkunan ng mga pensions. Meron din mga life insurance na ino-offer ang mga ibang company. Pero hindi natin pag-uusapan yan dahil uh, ibang topic naman yan na pwede natin talakayin sa susunod. So, for now, ang ating isipin ay kung paano, paano natin mahuhulugan itong S S S. Pag-usapan nyo ng husband mo, ipaliwanag mo sa kanya na Eh, mas maganda pa rin, di ba? Iba pa rin talaga na hindi lang siya yung merong S S S benefits. Voluntary. Voluntary ang ifa-file mo or i-register mo sa S S S dahil hindi ka nga nagtatrabaho, di ba? Or kung sabihin natin freelancer ka, alam mo yan, freelancer ka, nagtrabaho ka sa corporate, nag-resign ka. Ituloy mo yung S S S mo, day. Sayang, day. Ituloy mo ang S S S mo, day. Sayang, sayang yan. So, paano? I-file mo as voluntary. Alam ko dun sa app nila, mag-login ka. Kung hindi ka pa nagre-register doon sa app nila or sa website, pwede kang mag-register at i-enroll mo yung S S S number mo para makita mo, ituloy ang paghulog mo sa S S S as voluntary member. Paano ka magbabayad? Pwede daw GCash eh. So I haven't tried it yet, yung GCash. Pero na-try ko yung pumunta sa website nila at magbayad using yung credit card. Kaso lang, minsan pumapalya yung system. So I stopped it kasi medyo hindi okay nung mga nakaraang buwan. Nagkaroon ng double payment. Fault ko na rin kasi masyado ako nagmamadali. So parang hindi pa rin okay yung sa website credit card nila. Pero ang alam ko, kukuha kayo ng P R N number para mabayaran nyo either sa mga payment centers, may mga payment centers sa mall, sa bayad center na nag-a-accept ng S S S payment. Okay? Kuha kayo ng P R N online sa kanilang website, tapos yun yung ibibigay nyo. Yun yung ipe-present nyo sa bayad centers para yung hulog nyo ay mag-register or ma-update sa record ng S S S using the P R N na makukuha nyo sa website. Yun lang naman mga moms ang point natin sa episode na ito, na sana isipin din natin hindi lang ang future ng inyong mga anak, kundi future nyo din. Kasi aasikasuhin nyo nga yung future ng anak nyo, eh paano naman kung hindi kayo ma-assist ng anak nyo sa pagtanda nyo, di ba? Hindi naman natin sinasabi na hindi nila gagawin yun, pero paghahanda na rin. Di ba? Paghahanda na rin ito para sa kinabukasan nyo. Kinabukasan nyo ng asawa mo. So, yun lang mga moms. And kung may mga tanong kayo, mag-post lang or mag-submit ng questions sa aming social media, ang aming official page na Ang Praktikal ng Ina Nyo, dahil walang F B page ang podcast. So, nakiki-share tayo dun sa <laughs> F B page ng Ang Praktikal ng Ina Nyo, which is atin din naman. At pwede din kayo mag-email sa podcast ng ina nyo at gmail dot com.
Once again, sana makapag-subscribe kayo sa aming YouTube na Ang Praktikal ng Ina Nyo at Spotify. Please follow us on Spotify also, Podcast ng Ina Nyo, at sa Apple Podcast. Pwede naman sanang makisuyo kami na magbigay kayo ng five-star review sa Apple Podcast or sa Spotify, as well as sa YouTube. Ayan, maraming maraming salamat mga momshies at sana maisip nyo ang benepisyo na makukuha nyo sa S S S sa inyong pagtanda. Dapat iniisip din natin ang ating mga future mommies. Maraming salamat. Ito si Mother Teresa hanggang sa susunod na episode ng Podcast ng Ina Nyo.
Edited by Podcast and Beyond Productions and produced by M T C B Media.